Kasabihan na sa atin na walang magulang na kayang tiisin ang sariling anak. Marahil totoo ito para sa karamihan, pero hindi sa kwentong ito. Ang true crime story na ito ay tungkol sa batang si Ashley Zhao na namatay sa kamay ng mga taong dapat sana'y magmamahal at mag-aaruga sa kanya. Simulan na natin. January nine, twenty seventeen, huling nakitang buhay ang five years old na si Ashley Zhao sa restaurant na pagmamayari ng kanyang inang si Mingming Chen at amang si Liang Xiao. Ayon sa kanilang kwento, bandang alas tres o alas kwatro ng hapon, pumunta si Ashley sa likod ng restaurant para humiga at magpahinga. Alas nuwebe ng gabi nang silipin siya ng kanyang ina, ngunit wala na raw ang bata roon. Dito na tumawag ang kanyang ama sa nine one one upang i-report ang pagkawala ni Ashley.
Jackson Township Police.
I, I can't find my daughter.
When's the last time you seen her?
Uh, this afternoon probably.
Around what time?
Uh, three, maybe four.
Okay, and you haven't seen her in five hours?
About, yeah. I, I mean, she was there sleeping. I, I mean, you know.
Sa tawag na yon, kapansin-pansin ang kakaibang tono sa boses ng ama. Halatang may alinlangan at nauutal. Malayo sa tono ng isang magulang na desperadong hanapin ang nawawalang anak. Hindi naman nag-aksaya ng oras ang mga pulis. Agad nilang sinimulan ang paghahanap sa paligid ng restaurant. Napakalamig ng panahon ng gabing iyon, umabot sa negative six degrees Celsius kaya't kailangang mahanap agad ang bata. Gumamit pa ang mga pulis ng mga search dog at drone para tumulong sa paghahanap. Ngunit sa kabila nito, bigo silang mahanap si Ashley. Nang wala silang makita sa labas, inilipat ng mga pulis ang kanilang paghahanap sa loob ng restaurant. Tahimik nilang sinuyod ang bawat sulok, umaasang makikita ang batang baka nagtatago lamang. Ngunit ang hindi nila inaasahang makita ay ang katotohanang si Ashley ay hindi kailanman lumabas ng restaurant. Natagpuan ng mga investigador ang walang buhay na katawan ni Ashley na itinago sa loob ng isang malaking container ng asin na nakatago sa isang lihim na lugar malapit sa walk-in freezer ng restaurant. Ang suspect, walang iba kundi ang kanya mismong mga magulang.
Ano nga ba ang tunay na nangyari kay Ashley? At paano humantong sa ganito ang lahat? Ang Zhao family ay mga Chinese na nakatira sa Jackson Township, Ohio. Ang mag-asawang Liang Xiao at Mingming Chen ay may dalawang anak na babae, ang panganay na si Jojo at ang bunsong si Ashley. Si Liang Xiao ay isang U S citizen habang si Mingming Chen naman ay nakarating sa Amerika sa iligal na paraan. Di umano'y ginamit niya ang kasal kay Liang Xiao bilang daan para makakuha ng citizenship. Nagtayo ang mag-asawa ng isang Chinese restaurant, ang Ang's Asian Cuisine. Naging matagumpay ang kanilang negosyo, maraming parokyano at kilala sa masarap na pagkain. Gayunpaman, sa kabila ng abala sa pamamahala ng restaurant, tila hindi naisip ng mag-asawa na kumuha ng tauhan. Sila mismo ang nagsilbing cook at serbidora. At dahil dito kapos ang kanilang oras para sa pag-aalaga sa kanilang mga anak. Para masolusyonan ito, naisipan nilang patirahin sa kanilang bahay ang ina ni Liang Xiao para tumulong sa pag-aalaga sa mga bata. Subalit ayon kay Mingming Chen, hindi niya makasundo ang biyenang babae. Dahil dito, nagdesisyon ang mag-asawa na ipadala si Ashley sa China para doon manirahan kasama ang kanyang lola. Nang mag five years old na si Ashley, muli siyang bumalik sa Amerika at nanirahan sa kanyang mga magulang. Subalit, ayon sa kanyang ina, naging matigas ang ulo ni Ashley at ito umano ang isa sa naging ugat ng trahedyang naganap. Noong January ten, twenty seventeen, ilang oras lang matapos i-report na nawawala ang bata, natagpuan ang kanyang mga labi sa loob mismo ng restaurant ng pamilya. Agad na inaresto ang kanyang mga magulang para kwestiyonin. Sa simula, mariing itinanggi ng mag-asawa na may kinalaman sila. Pero habang tumatagal, ay unti-unting nag-iba ang kanilang mga paliwanag. Sa interogasyon kay Liang Xiao, lumabas ang mga nakakalungkot na detalye ng mga pangyayari. Bago pa ikwento ni Liang Xiao ang mga totoong pangyayari sa krimen, sinabi muna niya sa mga pulis na mabuting tao raw ang kanyang asawa at na hindi nito kailanman sinaktan ang kanilang panganay na anak na si Jojo. Ngunit aniya, si Ashley ay matigas ang ulo. Dagdag pa niya, sa edad na limang taon ay nakadiaper pa rin daw ito at tila mabagal umintindi. Ilan lamang ito sa mga ugali ni Ashley na lubos na kinaiirita daw ng kanyang ina. Sa puntong ito, sunod-sunod na inilahad ni Liang Xiao ang mga pangyayaring naganap noong January nine. Paalala po, ang mga susunod na detalye ay sobrang heartbreaking. Ayon sa kwento ni Liang Xiao, Nang araw na yon, abala si Ming Ming Chen sa restaurant habang siya naman ay naghahatid kay Jojo sa school. Pagbalik niya, naabutan niyang galit na galit ang asawa dahil sa napuno ng ihi at dumi ang diaper ni Ashley. Sa salaysay ni Liang, nakita niyang dalawang beses pinaghahampas ni Mingming ang ulo ni Ashley. Sa lakas ng impact, bumagsak ang bata ng malakas sa sahig. Sa una, tila okay pa raw si Ashley, pero ilang sandali lamang, tila nagsimula itong mahirapang huminga at kalaunay nagsuka. Agad nilang dinala si Ashley sa banyo para hugasan at linisan at doon nila napansin ang tila berdeng likidong lumabas mula sa bibig nito. Habang pinapalitan nila ng damit si Ashley, dito na napansin ni Liang Xiao na tila wala na itong malay at hindi na humihinga. Sinubukan daw niya itong i-C P R ng halos thirty minutes pero bigo siyang ma-revive ang bata. Wala nang buhay si Ashley. Sa takot na mawala sa kanila si Jojo, nagdesisyon ang mag-asawa na itago ang nangyari. Ayon sa salaysay ni Liang Xiao, unang ginawa nila ay inilagay ang wala ng buhay na si Ashley sa kama katabi ni Jojo para isipin nitong natutulog lamang ang kapatid. Ilang sandali pa, inilagay nila ang katawan ni Ashley sa isang malaki at selyadong container at inilagay ito sa freezer ng restaurant para mapigilang mga amoy habang iniisip nila kung ano ang susunod nilang gagawin. Sabi pa ni Liang, pumasok sa isip nila na sunugin ang bangkay ng bata o kaya na may itapon ito sa dagat. Nakakagalit isipin na matapos mamatay si Ashley, ipinagpatuloy pa ng mag-asawa ang pagbubukas ng restaurant na parang walang nangyaring trahedya. Noong September eleven, twenty seventeen, si Liang Xiao ay nag-plead guilty sa mga kasong may kinalaman sa pagtatago ng bangkay, obstruction of justice, tampering with evidence at child endangerment. Bilang bahagi ng kanyang plea deal, kung saan tumestigo siya laban sa kanyang asawa na ibaba ang kanyang sentensya. Sa huli, si Liang Xiao ay nahatulan ng twelve years na pagkakakulong. Ang paglilitis naman kay Mingming Chen ay nagsimula noong October sixteen, twenty seventeen kung saan siya ay nagplead ng not guilty at iginiit niya na siya daw ay merong mental illness. Subalit binigyan siya ng plea deal kung saan ibababa ang kasong murder sa involuntary manslaughter o hindi sinasadyang pagpatay kung aaminin niya ang kanyang kasalanan.
Noong December twenty-nine, twenty seventeen, tinanggap ni Mingming Chen ang plea deal na ito at umamin na siya ay guilty. Sa huli, siya ay nasentensyahan ng twenty-two years na pagkakakulong. Bukod pa rito, dahil ilegal siyang nanirahan sa Amerika, ipinag-utos ng korte na siya ay ipapadeport pagkatapos ng kanyang sentensya. Madami ang nagulat at nagalit sa baba ng sentensyang natanggap ng mag-asawa. Lalo na't ayon sa autopsy report, si Ashley ay nakatanggap ng maraming tama sa ulo na nagdulot ng malubhang pinsala sa kanyang utak na ikinasawi niya. Dahil dito, marami ang nagtanong at nagduda kung matagal na bang sinasaktan si Ashley ng kanyang sariling mga magulang bago pa man nangyari ang trahedya. Samantala, ang panganay na anak na si Jojo ay inilagay sa kustodiya ng Stark County Job and Family Services sa Ohio. Bagamat may mga ulat na nagsasabing posibleng ilipat si Jojo sa pangangalaga ng kanyang mga kamag-anak, wala nang ibang impormasyon na ibinahagi sa publiko tungkol dito. Ang kwento ni Ashley Zhao ay isang malungkot na paalaala sa ating lahat. Isang batang walang kalaban-laban na naging biktima ng karahasan mula mismo sa mga taong dapat sana'y magpoprotekta at magmamahal sa kanya. Paalaala ito sa bawat magulang na ang inyong mga anak ay hindi lamang responsibilidad kundi isang biyaya. Ang mga bata tulad ni Ashley ay may karapatang lumaki sa isang ligtas at maayos na tahanan. Huwag nating hayaang ang galit, stress o kawalan ng kontrol ay humantong sa ganitong trahedya. Para kay Ashley, may she rest in peace. Hanggang dito na lang.